Mariing itinanggi ni Senator Joel Villanueva noong Miyerkules ang kanyang pagkakasangkot sa umano'y kontrobersyang flood control projects at sinabing mapatutunayan ng mga rekord at testimonya ang kanyang pagiging inosente. Ayon sa kanya, hindi pa niya natatanggap ang referral ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman na nagrerekomenda ng kasong kriminal at administratibo laban sa kanya, kay Senator Jinggoy Estrada at kay dating Ako Bicol Representative Elizaldy Co dahil sa pinaghihinalaang ghost projects. Giit ni Villanueva, mulat sapul ay tutol na siya sa mga flood control project na hindi naman naipapatupad at iginiit na mismong dating district engineer Henry Alcantara ang nagsabing wala siyang kinalaman dito. “Sa tamang panahon, mapatutunayan ang aking pagiging inosente,” aniya. Sa hiwalay na pahayag, iginiit din ni Estrada na hindi siya tumanggap ng anumang pondo at tinawag na hearsay ang mga paratang. Handang-handa umano siyang dumaan sa legal na proseso. Samantala, tumanggi si Senate President Vicente Sotto the third na nagbigay ng tiyak na pahayag sa magiging aksyon ng Senado sakaling umusad ang kaso at iginiit na dapat sundin ang due process at protektahan ang karapatan ng mga individual at institusyon.